Na 1/3 na salted para may alat pa rin. Ayan natin. Ito ang iluto natin. Non-salted. 1 bar kasi yan. 1 bar. Tutunawin natin yan. Tapos, dagdagan natin siya ng butter na salted. Para, okay. Ito, later on. Mamaya na naman to.
Butter. Yan ay butter. Maggagawa kami ng cake.
Yeah po, sobrang
Sakto na. Para mamaya, kailangan ko ulit ng butter.
Yaman ng
Pogi.
<laughs>
Just
Ito si
Philadelphia. Ito cream cheese. Cream cheese. Yan.
unsalted.
Gelatin, gitalen.
Unsalted.
Gelatin, gitalen. Ayan, royal.
Unsalted. Tapos, lagyan natin siya ng
Gagawa kami ng special cake.
1/4.
Yan, magmi-mix kami mamaya-maya.
Dahan-dahan siya matutunaw.
Ayan, madami nang tinunaw naming mga butter.
That's butter.
Butter na unsalted at saka butter with salt.
Unsalted.
Ngayon yung unsalted.
Unsalted is the
Unsalted. Ito ang unsalted. Ito ang unsalted. Hindi maalat.
walang salt.
Yeah.
Tapos, yung isa is salted.
Ayan, matutunaw na sila lahat.
Pag medyo natunaw na kuya, patay mo na.
Marami pang ano sa loob.
2 tablespoon. Dapat. Okay na yan. Pero ang yung dami niya, ang hindi ko sigurado kasi sa isang 15 pieces, gawin ko na siyang 5. Sigurado ako.
Hindi natin lalagay lahat ah. Tatansyahin muna natin kung ilan ang ano niya. Ilan ang sakto niya. Either kukulangin ako sa butter ay sa graham. Bali, may extra tayo dyan.
Tapos, imimix doon sa ano.
Hindi, igagawin natin base. Kuya.
Ah, base lang yan doon sa cake.
Base lang niya, oo.
Ah, pero hindi imimix doon sa ano, mixer.
Hindi pa. Hindi na, oo.
Ah.
Iba yung sa cream cheese yun ang ano natin. Okay. Ito natin ito kailangan natin dagdagan ng... Sige, buksan mo yung graham natin isa.
Yes. Alis asmi ah.
Ay, may ilaw pala.
Kaya nga eh. Alam ko rin eh.
<laughs> May ilaw. Kala ko kasi, ano ba? Brown out pa tayo.
Brown out.
Kala ko brown out pa tayo. Ilaw na pala.
Ah, pati sa gilid. Galing. Bango.
Sa butter yan.
But it smells so good.
Oh, dahil sa butter ba yon? Yung bango na yan.
Tsaka yung itong mismong ano, graham.
Tapos yung pinakampwit meron din. Ah, di ko kulangin eh.
Kaya dito ko na matatansya. Hindi naman lahat yan lalagyan.
Ganon pala.
Yung kulang, idadagdagan natin. Sir, yes sir.
Ay, hindi siya magpapatong.
Ano na tayo? Next na tayo.